For today's video mga kabida, ayan, nakapila na kami dito sa may pagbasa doon sa aming laboratory kay doktor. Ayan, company doktor namin. Ayan. So iniisa-isa kaming tinitest yung pulse rate at saka biniBP at saka tinitimbang. Ayan. Sa oras sa mga yan, natapos na po akong na-test na yan. Unang tinitest dyan yung pulse rate, yung ibig sabihin yung pulso. Ayan, tinitest din. Kung may tama ba sa timpla yung yung pulso. Pagkatapos, biniBP. Yung sa BP mga kabida, medyo tagilid ako ng konti. Medyo mataas yung dugo ko ng bahagya. Ayan, doon sa timbang naman, medyo bumibigatan ng konti. Ayan, umabot siya ng 88 kilos. Saka takawan ng kanin, ayan, medyo tumatagilid na yung natin. BP, cholesterol, ayan. Advice ng doktor sa akin, ayan, so maghinay-hinay sa kanin, mag-diet, magbawas ng kanin. Doon sa gulay naman, unlimited ang gulay. Wala nang problema sa gulay, basta gulay. Iwas sa mamantika, <laughs> ayan. Ayan, medyo pag tumaas ang kolesterol mo, ingat sa mamantika. Ayan, magbawas ng kanin. Gulay talaga ang number one. Unlimited daw, sabi ng doktor, kahit anong gulay, basta hindi pinadaan sa mantika. Sa awa ng Diyos, fit to work naman tayo. Ayan. Yun nga, sabi ni doktor, hinay-hinay sa kanin. Mag-diet. Tapos after 3 months, i-check uli at titingnan kung bumaba ba yung cholesterol. Pag hindi, magkakaroon na po tayo ng maintenance. Ayan, so doon naman sa aking mga kasamahan, yung iba, matakaw sa alak. Ang sabi ng doktor, hinay-hinay, hinay-hinay. Kasi bata pa, medyo tumaas-taas na yung dugo. <laughs> Ayan, so nagsabihan ng doktor na sa alak, hinay-hinay lang. Doon sa iba pang kasamahan ko, medyo mataas ang dugo. After 1 week, pinapabalik. <laughs> Ayan, so need pa siguro ng laboratory para matest talaga yung dugo niya. Pag mataas talaga, kakaroon na talaga ng maintenance. Ayan. Pinaka-advise ng doktor, i-monitor talaga yung dugo o yung BP natin sa araw-araw. Ayan, lalo na pag nakaedad na o may edad na. Ayan. Yan mga kabida, ang kalusugan ay dapat ingatan.